Hi guys! Today's ganap ay pupunta tayo sa Sha Tin Mall kasi ngayong araw po ay napagdesisyon na namin na magbabiking kami. So, pupunta kami doon sa Sha Tin kasi doon mag-start yung biking. Pero bago yan, kakain muna kami ng paborito naming kainan.
Ng lunch. Doon kasi sa Sha Tin yung rentahan ng mga bike, yung mga family bike. So magkakasama kami. <laughs> So kasama nga namin ngayon si Amit kasi
free siya ngayon, wala siyang trabaho, kaya kami lang yung laging namamasyal guys. Kami lang yung naglalakad-lakad kasi lagi siyang may trabaho. So ngayon wala siyang trabaho, kaya free siyang makasama sa amin. So ayan nga, nandito na tayo sa M T R station. Tapos pupunta na tayo ng Sha Tin.
Nakakatuwa lang at marunong na si John Redin magtap ng octopus kasi dalawang beses na kami nakapag-train.
So ayan guys, bababa na kami doon sa train para makapunta na tayo at makapag kapag lunch na kami, uh, makapag-start na rin ng biking kasi baka mamaya sobrang init na guys. So ayan nga, nandito na tayo sa Sha Tin.
Dito kami ulit guys sa paborito naming kainan. <laughs> Napakasarap kasi ng noodles dito tsaka affordable. So ayan, kakain muna kami.
Hindi lang guys noodles ang masarap dito, kahit yung mga menu nila sa lunch masarap. Tsaka napaka uh, affordable. So nag-order lang kami ng rice sa akin, tapos si John Redin, tapos yung kapatid ko noodles, tsaka si Amit. Tsaka mayroong um, spring roll. So ayan, kain na tayo.
Akala ni John Redin yung sa kanya walang rice kasi natatabunan ng egg tsaka yung pork yung kanyang ano rice. So ayan guys, tapos na kami mag-lunch, tapos ayan, pupunta na tayo doon sa ano rent ng bike. So ang init-init na guys, di ko alam kung kakayanin ba namin mag-biking ng malayo-layo. Siguro magbabike lang kami tapos medyo ano uh, medyo malapit lang tapos babalik na kami kasi dalawa ng, dalawang bata ang kasama namin, baka hindi kayanin. So ayan, nandito na tayo, mag ano rent tayo ng bike.
Pedal sana kailangan.
Ayan o, yung mga biking.
So ayan guys, kaming lahat sa isang family bike. Yung ako nasa unahan pero takot na takot ako guys. Kaya sabi ko laging, sinasabi ko kay Amit dahan-dahan kasi para ako naninervyo sa harapan. Tapos si John Reddy nandun siya, nagsolo siya. <laughs> Kasi dapat sila ni tita niya yung kasama niya doon sa isang family bike. Dalawa yung renentahan namin na family bike. Kaso binubunggo talaga nila yung <laughs> bisikleta. Kasi hindi sila nas, hindi sila sanay. Iba yung feel nila, iba, iba yung sa Pilipinas, iba yung dito. Kahit yung kapatid ko ang nagbabike din, hindi niya kaya. So, napagdesisyonan namin na isa na lang yung family bike. Tapos, nagsolo na lang yung si John Redden. So, ayan guys. Babalik din kami agad guys kasi sobrang init na. Nafe-feel ko na yung uh, init. Makakasama to kay sa mga maliliit, kay Ari tsaka kay Arian. Tapos, didiretso lang kami doon sa unahan na yun. Tapos, babalik na kami kasi mga nasa one o'clock na ata to. So, ang init, sobra. Nafe-feel ko talaga. So, ayan guys, nung nandito na kami sa bahay, hindi na namin tinapos yung biking kasi plano sana namin, medyo malayo-layo yung biking namin. So, ayan, naglalaro na lang sila ni kuya niya dito sa bahay. So, ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.
Dali. Ah,